At ayan na nga guys, magsiservice na naman tayo sa isang backhoe. Ayan. Maglalakad muna tayo ng three kilometers bago madating natin yung siservice na backhoe. At ayan na nga guys, at nag malapit na tayo sa ating pupunta na backhoe. Naka, naglakad na tayo ng two kilometers, isang kilometro na lang.
A few moments later.
Ayan na nga guys, nandito na kami sa unit. Tingnan mo naman yung ating kasama, oh, kung gaano kapawis-pawisan. three kilometers. Ayan. At kung ano-ano nang pinagagalaw na naman. Ayan. Pilitan na natin yung charger, charging pump yan at walang pressure. Ngayon, kabila, mahina yung isang pump. Malalaman natin dito kung saan na naman sila nagpihit-pihit dito. Sa ilalim. Control. Ayun. Kabilang solenoid. Alright. At ayan na nga guys, nandito na. Naabutan na natin gani-ganito na yung <laughs> wiring, oh. Mm. Panlima tayong bibira dito. Pinagsawaan na ito. Ay. Pinagagawa dito. Kalas-kalas na. Naku, andito. Meron agad akong nakita sa relay. Ayun, oh. Mm, bawal. Bawal yan. Kasi may diode to eh. Eh, yung pagpipitikon. Bako ba yung lastiko?
Nakal sa ano kaya? Nakal sa guma.
Nato ka dyan dyan.
Yan na nga po at gumana na po yung uh, Sany backhoe. Yan po ang ginawa natin. At yan po ay uh, binypass na po natin yung computer box.
Mura yun. Five five.
Naglagay na lang tayo ng reducer sa dalawang kabilang pump, sa solenoid one at saka sa solenoid two.
Hila mo yung sa taas. Wow. Putang ina pag-asa.
Ngayon, tinimpla ko na lang siya. Nagkaroon tayo ng so, uh, reducer dyan para magamit lang yung backhoe.
Pag-asa. Ayan ha.
Kasi yung backhoe, uh, sunog na yung, ano, yung computer box.
Habang-habang ka. Labong.
Ginawa na natin ng paraan. Pero sabi ko doon sa may-ari, hindi na one hundred percent yung galaw niyan. At mga twenty percent mawawala na yung, yung lakas niya at saka yung combination niya, hindi na gaanong gagana.
Utok na ka Kailan?
Pero dyan sa galaw na yan, eh, makaka, magagamit na yung backhoe at pa,
Ha?
makakargahan na yung truck dyan. At yan na nga, nasa ilog na siya, nag-ooperate na yan. Ayan, nadali natin yan. Four months yan bago natin napagalaw.
Ano boss? Mapainom ka na boss. Tapos na.
Kasi may gumawa, gumawa na yan, ibang kontraktor.
Baru na makinom ko yan oh. Yan ka gwapo.
Bali, panlima kami dyan na umayos.
Tangina may daw pag gumalaw yan.
At sa kabutihang palad ay natsambahan na naman natin yung unit niya na Sany.
Bukas na. <laughs> Manalo ko sa'yo sa grocery. Nagsabi ito sa sa ano?
Bypass, manual, accelerator, manual, uh, monitor, blackout, computer box, shortage, bypass lahat.
Food park. Ha? Food park daw. Ayun.
Pati actuator, bypass lahat.
Makabo daw sa
Kaya actually lahat na yan manual na.
<laughs>
Yan ay ginagawa lang naman sa mga double, uh, double solenoid valve.
Painit na.
Pero pagka apat solenoid valve na, mahirapan natin mapagana ng combination.
Pati kita prating alas tres. Ha? Pati kita alas tres mga kita.
Kaya lang yung mga single solenoid valve, dalawang solenoid valve, pero pag apat na, mawawala na yung combination.
Iya. Pato-pato mo na lang yan yung kanang bahala niya na. Kakarga na si Pepe, nagkakarga na yung ano, workshop.
Pero itong Sany okay, pwede. Volvo, Sany, saka yung mga single solenoid, yung double solenoid, magkakaroon siya ng combination.
Hindi na ilunes na ng operation kayo ni. Ha? Lunes na operation na kayo. Ano matitesting?
Ayan, makikita nyo ay gumagalaw na yan.
Testing ko na ng testing oh.
Pati travel, gumana yung steer. Napagana yung lakas niya. Alright. Maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. Please subscribe
Ano ba Brad?
our YouTube channel para lagi kayong updated sa panibago, panibago ko pong video.
Ha? Eh? Eh, karon.
Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Maraming maraming salamat po.
Ikaw, pantay.
Mag-ingat po tayong lahat.